Good morning, guys! Papunta kami ng Atlas Clinic para magpag-groom kay Susi. Hello, Susi! Hello! Susi! Tulog-tulog man ning magpagwapa, oh. Traffic, traffic. Mao ni siya diri ang highway to Cotabato City, Davao Cotabato Highway. Traffic dito sa may bar. Diyan. Dito liliko, guys. Ang Atlas Veterinary Clinic and Grooming Services. Yan, ayun yung building, building nila. Dali na, Susing, kay magpagwapa na ta. Wasa dadao kay mauban ng isa ron.
Hindi lang karap siya.
Hmm. Kaya lang bit-bit na siya sa iyahang dada. Kay gusto ni dada yung malinis yung mukha. <laughs> So ito na guys, yung Atlas. Ayan, maraming tao. Maraming aso. Bilin sa ka, ha? Balik lang niya. <laughs> Okay. Iniwan muna namin siya guys, si Susi. Kawawa masyado, nakaihi siya pagpasok doon. Nakaihi siya sa nervyos. Kawawa masyado. So alis muna kami mga after. Muna ako dito guys sa may, oh my God, lechon manok. Yung binilhan yung binlag ko dati. Kasi masarap yung ano nila dito eh. Yung lechon manok nila. Dito kami bumibili. Isa daw. Pila gani? two eighty, no? Isa. two eighty. Masarap ang lechon nila dito guys. Oh my God. Oh my God. Sa laki. Oh my God, sa sarap. Oh my God, lechon manok. Hapit tapod ko diri guys. Palit ra ko Coke na one twenty-five. Size Maria's Store. Namoy one twenty-five.